Good morning, mga ka-idol. For today's video, magbubuhos tayo ng pundasyon ng hagdanan. Yan ang sukat ng hagdanan, 120, mga ka-idol. Yan ang stirrup. Bali, 50 by 120 ang sukat niyan. Dalawang klase ang ilalagay na bakal natin, 12 mm at saka 16 mm, mga ka-idol. Yan ang aking mga kasamahan from Dam at saka Manlilisid, mga ka-idol, Bonifacio at Talisayan, mga ka-idol. Bali, bubuhusan na natin para mas matibay ang pundasyon ng hagdanan. Para ini second floor, mga ka-idol, bubuhusan na natin para matibay. Mga ka-idol, baka may mga ginintuan kayong puso. Malaki ng tulong sa akin ang like nyo at comment, share. I-subscribe mo na rin, mga ka-idol, yung YouTube channel ko na Construction Boy Vlog. Salamat. Mabuhay kayo, mga ka-idol. Yan ang ating plano dyan, mga ka-idol.